I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel at Junlhoy Talian. Guys, yung bago pa lang sa aking YouTube channel guys, paki-click lang guys yung subscribe, like, notification bell all para ma-notify kayo guys sa aking mga susunod na mga upload na mga videos na ano po, mapapanood niyo. Maraming salamat guys sa mga tao sumusuporta at sumusubaybay sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. Maraming maraming salamat po. At dito ngayon guys at pasyalan ko na naman guys yung magagandang mga tanawin guys, mga lugar dito na kailangan natin pasyalan, na maganda din guys dito guys, at sariwang hangin dito guys, at meron sa ano din guys sa mga palayan. May mga palayan din dito guys, kaya ang ganda ng ano guys, yung langhap ng hangin dito guys. Guys, maraming ano, maraming mga puno, punong kahoy. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. At ngayon guys, at mag ano naman ako ngayon dito guys, mag lakad-lakad, exercise. Lakad exercise guys ay the best sa ating katawan. At kailangan natin guys na maglakad-lakad para lumakas yung tumibay ang ating katawan guys. Maraming salamat guys sa mga taong sumusuporta sa aking YouTube channel na walang sawang manonood at nandyan pa rin kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming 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 salamat po. Wala akong masabi kung maraming salamat na pag-subscribe naman guys yung aking YouTube channel sa mga nakapanood guys. Maraming salamat po. At ngayon magagala ko dito guys para yung sinasabi ko po na kailangan natin na maglakad-lakad, na i-exercise para hindi tayo, para tumibay yung katawan natin na maganda at hindi tayo magkakasakit at magiging malakas. Maraming salamat po. Thank you so much for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.
Lalakad-lakad tayo guys, nag-exercise tayo dito guys. At magpa-araw. Kahapon guys, hindi gaano lumilitaw yung araw guys. Ngayon medyo konti lang pero hindi pa rin ganong liwanag yung araw niya. Kaya kailangan natin guys na mag-exercise para hindi tayo ma-stroke at lumakas guys yung katawan natin, na huwag tayong tatamad-tamad sa sarili sa paglalakad kasi malaking bagay yan guys na ang exercise sa katawan ng tao na kailangan talaga natin na mag-ehersisyo para tumibay guys na hindi tayo magkakasakit. Kaya kailangan talaga natin guys na maglakad-lakad para hindi tayo ma-stroke. Ang ganda dito guys ng dinadaanan ko ngayon. Napakaganda. Napakagandang lugar guys.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.